Yan, magluluto tayo ng chicken caldereta. Lagyan na natin yung bawang, sibuyas. Gisa natin yung bawang, sibuyas. Ayan, halu-haluin natin. <clears throat> Hanggang ito ay konting mag-brown. Ayan. Halo-halo. Tapos, ilalagay na natin yung chicken. Halo-haluin lang natin. <coughs> Hayaan lang natin siyang magisa. Alisin natin yung pagka-pink-pink niya. Ayan. Ayan. Halo-halo. <coughs> Ayan. Medyo naalis na yung pagka-pink niya. Haluin lang natin ng haluin para hindi masunog yung karne. Ayan. Lagyan na natin ng soya sauce, paminta, garlic powder, at saka oyster sauce. Ayan. Natin ng oyster sauce. Haluin. Hayaan lang natin. Haluin. Ayan. Lagyan natin ng tomato paste. Yan. Mga 2 kutsarita, 3. Yun yung kalahating lata na maliit ang nilagay ko, yung tomato paste. Yan. Yan. Lagyan na natin ng, yan, dinagdagan ko pala ng konting tomato paste. Yan. Tapos lagyan na natin ng tubig.
Yan, hayaan lang natin itong kumulo ng kumulo hanggang maluto yung chicken bago natin ilagay yung gulay. Yan, hindi ko na naipakita. Ilagay ko na pala yung patatas, yung yellow bell pepper, saka yung green. Hindi ko na ipakita ang nilagay ko. Yan, nilagay ko. Hayaan lang natin maluto hanggang malambot na yung chicken at saka yung patatas. Yan, hayaan lang natin maluto. Ayan. Malapit na siyang maluto. Ito ay chicken apritada o chicken caldereta ang niluto ko. Yan, pareho lang naman ang timpla. Yan, malambot na yung patatas. Kaya, thank you for watching. Please like and subscribe.